Mega love shoutout sa lahat na nandyan. Mega love shoutout sa ating mga fans dyan. <laughs> Charot. Ano ba yan? Style ko ngayon. Oh, pasensya na. Kasi magluluto tayo eh. Dapat itago natin yung mga buhok natin, di ba? Anyway, mga kaasam, welcome, welcome back to my kitchen. Today, I'm gonna cook a balbacua. Originally, ano ito, eh, galing ito Mindanao. Ang tawag dito, Bisaya kasi itong luto na to. I don't know kung familiar kayo sa balbacua. Ito ay gawa po or luto po siya ng balat ng baka. Minsan, ang iba, nagluluto ng ganito, mga kaasam, ano, nilalagyan nila ng paa talaga ng para sabaw-sabaw na rin ba. Meron kasi itong version na malagkit lang siya, wala siyang sabaw. Pero itong gagawin ko po, meron siyang konting sabaw para naman makahigop tayo ng sabaw. Kasi hindi lang lahat balat ng baka ang ilalagay ko dito. Ilalagyan ko rin siya ng beef para din naman makakain ang aking hubby sa lulutuin kong ito. Kaya ito, mga kaasam, rich of collagen din ito, mga kaasam, pampabata. Tignan niyo ako, <laughs> charot. Anyway, yeah, collagen din ito. Kagaya ng paa ng manok, mga taba-taba, mga kaasam. Maganda ito sa collagen. Okay, mga kaasam, let's go. Ano, isa pa pala. Binili ko talaga ito sa bundok. Malayong malayo. Diyan po ako pumunta sa Highland. Kasi yan lang talaga ang meron na ganitong klaseng ano, meat or ano, balat lang talaga ng baka. Gusto ko sana yung buong paa ng ano ba, ng baka para tanggalin ko yung balat, saka yung buto doon at saka may konting laman para sabaw, di ba? Pero wala eh. Inano na lang, ano, naka-frozen na lang itong ano, ingredients ko, mga kaasam. Ito oh, naka-frozen ang ano, burnt ano, beef skin. Kaya gagawa tayo ng balbacua today. Let's go, mga kaasam. Thank you.
Siyempre, unahin natin ang paghugas ng ating beef na balat, balat ng beef. Ayan, hugasan natin. Ayan yung itim-itim, ano yan, yung sinusunog kasi yan. Ayan. Tapos maghiwa. Hiwain na natin siya in a small piece para madali siyang lalambot. Okay, mga kaasam. Thank you, thank you. And let's start with the cooking.
Natin itong balat ng baka, mga kaasam. Ayan. Pakuluan ng isang oras yan. And then, saka ko na siya sahugan ng meat ng baka. Ay, mga kaasam, take note, pwede din ikayong magbalbakwa ng pata ng baboy. Pero lasang balbakwa. Okay, ayan, pakuluan natin yan until maglambot ng konti. Okay, let's go.
Ayan mga kaasam, ito na ang aking ingredients ng ating balbacua. Ito ang ating lulutuin ngayon. My own version of balbacua mga kaasam. Let's go! Here is the ingredients. Ayan, ito po ang ating main na ingredients mga kaasam. Pinakuluan ko na po siya ng isang oras pero matigas pa rin yan. Yan po ang balat ng baka mga kaasam. Since gusto kong may sabaw ito mga kaasam, lalagyan natin ng beef na may taba-taba din para masarap. Masarap ang mataba. Okay, ang isang pang ano natin, ito po yung anato na oil mga kaasam. Alam niyo na kung paano natin ginawa yan, di ba? Meron akong video niyan. Ayan, anato oil. At ang ating mga ricados, unang-una, garlic, and then onions. Green onions mga kaasam. Ayan, meron na yung paano dyan, pampakulay ng ating pagkain. Ayan, ginger mga kaasam, at saka itong labuyo ba ito na sili mga kaasam para masarap ang maanghang. At ang ating tanglad mga kaasam, lemongrass, at ang ating pampasarap na magic sarap. Yan po ang ating mga ingredients mga kaasam. Okay, we will start cooking now with our balbacua. Let's go! Ayan, mainit na mga kaasam. Ilalagay na natin ang ating anato oil. Masarap ang anato oil mga kaasam. At nagpapakulay yan ng ating pagkain. Ayan, mainit na. Siyempre, unang-una po ang ating garlic. Garlic. O, diba? Namula-mula. And then, siyempre, ang onions para hindi masunog ang ating garlic. Sabayan para may partner. Diba? Ayan po. Hintayin lang itong maluluto ang ating onion. Masarap talaga pag maraming onions dapat eh. Kaso lang, allergy yata or parang ayaw ng sikmura ng asawa ko yung ano. At saka ayaw ko din yung ano, amoy onion. Alam mo. Ayan, luto na yung onions at saka garlic. Huwag lang sunugin mga kaasam. Now, ilalagay na natin ang ating beef muna mga kaasam. Kasi nga, medyo maano na yun eh. Ayan, oh, may taba-taba yung ano. May taba-taba yung beef. Pakuluan natin ito sila mga kaasam kasama na yung balat ng baka. Mga 3 oras or 2 hours siguro. Pwede nyo naman din yung inano, anuhin nyo. Pwede nyo rin lagyan ng ano, ilagay siya sa pressure cooker mga kaasam para mabilis. Pero sabi nila, Masarap daw ang matagal. <laughs> Di ba? Masarap. Parang pagmamahalan yun. Pag nagtagal na kayo nagmamahalan, mas masarap. Ayan. Ilalagay na natin ang ating balat. Ayan. Take note mga kaasam. Alak pa. Ang laki pala nito. Take note mga kaasam na mas masarap pag lutong padahan-dahan. Alam niyo yun. Ang pressure cooker pwede din naman, kaso lang, ano, tawag dito, mas masarap pag ano, padahan-dahan lang ang ating luto. Kaya ilipat ko na po ito siya sa malaking ano, kaldero mga kaasam para malagyan natin ng sabaw para pampalambot. Okay? Let's go lipat-lipat. Ayan na mga kaasam, nalipat na natin ang ating meat sa malaking kaldero. Lalagyan na natin siya ng water para papalambutin na natin ang ating balat at ang meat na beef. Okay, ang gagamitin ko po yung water dito mga kaasam, yung pinakulo ko sa balat ng lupa. <laughs> Charot, balat ng beef. Ito po yun mga kaasam, oh. Yan. Kaya hindi tayo mag-aksaya mga kaasam. Ayan. Meron siyang na ano dyan na maitim. Huwag niyong intindihin yung maitim dahil yan yung na-burn na skin mga kaasam. Sayang pag itapon dito. Ayan. Tapos, hindi ko po nilagay doon ang ano. Lalagyan natin siya ng chili crush mga kaasam. Ito ba? Alam niyo, yan. Para maanghang-anghang mga kaasam. Okay. Yan. At saka pakuluin na natin siya mga kaasam. Yan. Pakuluin natin hanggang malambot. Ang estimated time is 2 hours. 2 hours na mga kaasam na dahan-dahan lang. Okay? Babalikan natin yan siya maya-maya mga kaasam. Ayan mga kaasam, titikman natin kung gaano kalambot na ang ating pinakuluan ng 2 oras. Ayan. Itong balat talaga mga kaasam, matagal yan. Pero ayan, oh. Hindi na siya lumalaban mga kaasam, malambot na. At saka tignan mo yung lapot niya mga kaasam. Ayan. Malapot-lapot na. Tapos, yan ang collagens ng skin ng baka mga kaasam. Ayan, tingnan natin ang baka kung malambot ba rin. Ay, malambot na rin. <laughs> Sarap. <laughs> Charot. Ayan. Ano pa? 30 minutes pa mga kaasam para malambot na malambot. At saka malapot. Gusto ko yung malapot. Tama na yung sabaw na yan. Kasi pag maraming sabaw naman, nilagang baka naman yun. Kaya, half an hour pa mga kaasam. Okay. I'll be right back.
Ayan, ilagay natin ang wala sa ingredients. <laughs> Hindi ko nilagay. Kasi tanggalin ko naman kasi yan. Pampabango lang yan. At ang ating tanglad, mga kaasam. At ang luya. Ayan. Pakuluin natin sila hanggang talagang matapos na ang pagpapalambot, mga kaasam. Ayan, hindi ko nasabi pala, mga kaasam, dinagdagan ko yung kanina ng sabaw kasi masyadong maano na. Okay. Mag-wait tayo ng another half an hour. Ayan na, mga kaasam, lutong-luto na talaga siya. So, ilalagay na natin yung, ano ba yun, yung sili na labuyo ba yun? At saka yung green onions at ang ating pampalasa na Magic Sarap. Isang ganito na Magic Sarap at naglagay ako ng konting ano. Naglalagay ako, pag makulang yung sarap, lagyan ko siguro ng konting asin. We'll see, mga kaasam. Ayan, ready na to. Nasaan na yung ano, nawala na yung dahon ng ano. Dapat tanggalin yun eh. Dahon ng paminta. Ayan, lalagyan natin siya ng powder na paminta, mga kaasam. Para mabango. Ito yung paminta, mga kaasam. Wala rin sa ingredients yan, mga kaasam, pero ilalagyan natin. Ayan, tama na yan. And last but not the least, ito na ang ating ilalagay. Yan na, mga kaasam. At ang green onions. Ayan na. Tanggalin na natin ang ating ito, tanggalin na natin ito, mga kaasam. Kasi hindi naman ito makakain. Pampabango lang yan eh. Ayan, tinanggal ko na. Ito na po ang ating luto na balbacua. Ready to serve. Let's go. Ito na, tikipan na, mga kaasam. Tikman natin ito sabaw natin at konting laman ng baka at dalawang balat ng baka. Saan na ba yun? Hindi ko na makita ah. Ito. Tikiman na, mga kaasam. Ito ang ating titikman, mga kaasam. Let's go! Bulaga! <laughs> Mega love shoutout! Tikiman na! Here is my balbacua. Ito po yung pinakamalaking hiwa ng ating ano, balat ng lupa. Balat ng baka ito po. Oh, ang sarap siguro nito. Tikman nga. Oh my God, ang sarap. Ang sarap talaga.
Ako lang din isa dito ha, wala ang mga pamilya ko. Kaya, well, kung sino mang nakatikim sa aking mga luto, talaga namang masarap, di ba? Si Sky 18, nakatikim yan ng luto ko, oh. Huwag ka magsinungaling, charot. Si Sir Love, si Sis Crisilda, oh, mega love shoutout pala dyan sa aking sis dyan sa Abra. <laughs> Ayan, nakatikim din yan ng luto ko. Yan ang makapagsasabi kung gaano kasarap ang aking luto. <laughs> Pero sa totoo lang, ang balbacua ko ngayon ay really, really, really good. Sa sabaw pa lang, busog ka na. Walang rice-rice yan. Sarap mga kasam. Collagen pa ito ha. Collagen. Tikman nga natin ang meat ng baka. Kasi di ba huli siya nilagay. Malambot din eh. Ito, masarap, may ugat-ugat. Ang sarap. Yung lasa ng magic, nag-absorb sa ugat. Sarap. Ay, ang sarap talaga. Wala akong rice eh, pero sarap. Kaya, tapusin ko na to dahil meron akong back-to-back mamaya. <laughs> Thank you sa mga nanonood. And don't forget to remember me, like, and subscribe. Bye! Oops, wait. There's more. Thank you sa aking sponsor. <laughs> Mas masarap pag may katabing pineapple juice. Yan. Thank you, thank you. And ano pala mga kaasam, first time ko yung niluto dito ang balbacua dito sa Canada. Before in the Philippines, I also cooked that one. It's not really, I don't know. But right now, it's really good. Thank you. Bye-bye.